Hindi napigilan ng aktor at endorser na si Dominic Roque na tumugon sa isang komento mula sa isang netizen na may kinalaman kay Kathryn Bernardo. Ang isyung ito ay lumitaw matapos mag-post si Dominic ng mga larawan sa Instagram mula sa kanyang kaarawan na ipinagdiwang noong Hulyo 2024. Sa kanyang post, nagbahagi si Dominic ng ilang mga larawan na kuha mula sa kanyang selebrasyon, at sa caption, isinulat niya ang "Snaps from my phone." Ang mga larawan ay nagpapakita ng mga kasama niyang kaibigan sa nasabing okasyon, kabilang ang mga dating miyembro ng Nguya Squad na sina Patrick Sugui, Ariel Garcia, at Marco Gumabao, kasama ang kasintahan nitong si Christine Reyes. Isa sa mga larawan na kanyang ibinahagi ay kasama si Kathryn Bernardo, na tila naging sanhi ng reaksyon mula sa mga fans ni Kathryn. Ang ilang taga-suporta ni Kathryn ay nag-iwan ng mga komento sa post ni Dominic, at hindi nakaligtas sa aktor ang mga reaksyong ito. Tumugon si Dominic sa isang komento mula sa isang netizen na tila may pagmamalasakit kay Kathryn. Sa kanyang sagot, sinabi ni Dominic, kasi iniisipan nila ng kung ano-ano. Mga delulu, mga toxic sa SOCMED. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Dominic ang kanyang saloobin sa mga mapanlikha at minsang hindi kapani-paniwala na mga spekulasyon na umiikot sa social media. Matatandaan na mula nang kumpirmahin ni Kathryn Bernardo ang kanyang pagiging single, maraming mga male celebrities ang nalink sa kanya. Kabilang narito si Dominic Roque, na matagal ng kaibigan ni Kathryn. Kamakailan lamang, ang kanilang pagkakaibigan ay naging sentro ng mga intriga, at kahit ang kanilang pagpunta sa gym na magkasama ay binigyan ng iba't ibang kahulugan ng mga netizens. Sa kabila ng mga usap-usapan at mga spekulasyon, mariing sinabi ni Dominic na sila ay magkaibigan lamang ni Kathryn. Nilinaw niya na walang espesyal na koneksyon sa pagitan nila na lampas sa pagiging magkaibigan, at ang kanilang mga gawain tulad ng pagpunta sa gym ay simpleng pagkakaibigan lamang at walang malalim na ibig sabihin. Ang pag-usbong ng mga ganitong usapin sa social media ay karaniwan, lalo na kapag ang mga kilalang personalidad ay nasasangkot. Madalas na ang mga fans at taga-subaybay ay nagbibigay ng kanilang mga opinyon at nagkakaroon ng mga haka-haka hinggil sa buhay personal ng mga sikat na tao. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalaga na maging malinaw sa mga pahayag at pagtugon upang maiwasan ang karagdagang pagkalito at paglaganap ng mga hindi kapani-paniwala na balita. Sa huli, ang pagsisikap ni Dominic na linawin ang kanilang sitwasyon ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang anumang hindi kinakailangang kontrobersya. Ang kanilang pagkakaibigan ni Kathryn Bernardo ay mananatiling isang positibong aspeto sa kanilang relasyon, at ang kanilang mga taga-suporta ay inaasahang magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa tunay na kalagayan ng kanilang ugnayan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?